Netizen, nabastusan sa sinabi ng isang contestant ng E A T. M T R C B, muli nga bang nagbubulag-bulagan? M T R C B Chairman Lala Sotto, talaga bang walang nakikitang mali sa programa ng kanyang ama at mga tiyuhin na E A T? Tila kumbinsido na ang maraming netizen na It's Showtime lang ang pinag-iinitan ng M T R C B. Ito'y matapos walang ginawang aksyon ang M T R C B sa E A T matapos ang malaswang komento ng isa nilang contestant. Marami nga ang nabastusan sa sinabing ito ng isang contestant ng E A T kamakailan lang. Dahil dito, muli na naman nga kinalampag ng maraming netizen ang tanggapan ng Movie and Television Review and Classification Board na pinamumunuan ni Lala Sotto Antonio. Tila kasi ang mga mali lang ng It's Showtime ang nakikita ng M T R C B at hindi ang ibang noontime show gaya ng E A T. Inireklamo ngayon ng maraming netizen ang noontime show ng T V J at Legit Dabarkads sa T V five na E A T dahil sa sinabing bastos at malaswa ng isang contestant ng show. Viral sa social media ang video clip ng insidente kung saan malinaw na maririnig ang bastos sa sinabi ng contestant. Umalma ang maraming netizen sa sinabi ng contestant dahil malinaw umanong may iba itong kahulugan o may double meaning. Galit na galit nga ang netizen dahil mistula na namang nagbibingi-bingihan ang M T R C B sa kanilang reklamo laban sa E A T. Inakusahan nga ng maraming netizen na bias at unfair ang kasalukuyang chairman ng M T R C B na si Lala. Sa nasabing insidente kasi ay tinatanong ni Allan K ang isang contestant ng Voltes five segment nila tungkol sa trabaho nito. Tanong ni Allan K, ano ang itinuturo mo nung araw? Sinabi naman ng contestant na dati siyang elementary teacher. Sagot nito, ah, elementary teacher po ako. Nagkomento naman si Allan K tungkol sa katangian ng isang teacher na mapagpasensya o mahaba umano ang pasensya. Ngunit binigyan nga ng ibang kahulugan ng contestant ang komento ni Allan K, lalo na ang salitang mahaba. Hirit pa ng contestant, opo, mahaba po ito. Agad namang sinuway ni Allan K ang contestant dahil sa sinabi nito tungkol sa mahaba, na mukhang ibig sabihin nga ay ang pribadong parte ng kanyang katawan. Mabilis din nakapag-adlib si Miles Ocampo. Ani ni Miles, magaling sa bata, mahaba yung pasensya mo kasi syempre mga bata yun. Ngunit hindi nakaligtas sa pandinig ng mga manonood ang sinabi ng contestant na halatang may double meaning. Puno ng sarkasmo at pang-uuyam ang mga komento ng netizen laban sa M T R C B at kay Lala. Dahil tiyak wala naman daw itong nakikitang malaswa o mali sa sinabi ng contestant. Ayon pa sa isang netizen, mahaba to, walang mali siya yan, pwede sa mga jugets na nanonood. Lala at M T R C B, walang makitang double meaning. Sarkastikong sinabi rin ng isa pang netizen, normal lang naman daw yan sabi ni Lala, walang double meaning. Giit naman ng isa pang netizen, at Shara Sotto one, ano lulusot to sa inyo? O dahil pasok to sa show ng tatay mo, pasado to para sa konsensya mo?
Now double meaning yan, naiintindihan ng bata at matanda yan. Matatandaan pinatawan ng twelve day suspension ng M T R C B ang It's Showtime dahil sa icing licking incident ng magjowang Vice Ganda at Ion Perez sa Isip Bata segment ng show. Bagamat walang malisya ang pagkain ng icing nila Vice at Ion, para sa M T R C B ay may double meaning ito, suggestive at hindi disente. Bagay na bawal daw sa mga manonood na menor de edad, kaya dapat parusahan. Samantala, ipinagtanggol naman ng ilang Dabarkads ang E A T. Giit nila, walang paglabag ang E A T dahil hindi naman mga host ang nagsabi ng malaswa kundi ang contestant. Komento nila, contestant ang nagsabi, hindi ang host. Bakit ang host at programa ang gusto mong maparusahan? Mga nga, contestant ang nagsabi and walang masyadong big deal kita sa video na sinuway agad. Mema kayo mga akla. And ano pa, baka di mo alam, mas patong-patong cases ng Showtime sa Adjudication Committee ng M T R C B. Ngayon lang yan nagka-decision at hindi ang mga host nagsabi dito.